Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinaliwanag ko po sa inyo kung paano ko nasabi na mukhang luto na ang election 2025 and 2028. Dahil sa pagkikitang ito ni Bangag at ni Comelec Chairman Garcia mga idol. At ayon nga po sa aking research, ito palang si George Garcia ay inappoint ni Bangag sa pagiging chairman ng Comelec mga idol. Saan ka pa, 'di ba? So mag-isip tayo lahat mga idol and do the math. And then write down the equation at makikita nating lahat na may posibilidad nga na may control talaga ang Bangag admin sa paparating na election 2025 and 2028 mga idol. At kung gusto nyong mas maliwanag na explanation kung paano ko nasabing may control nga talaga ang Bangag admin sa Comelec at sa magiging resulta ng election 2025 and 2028, panoorin nyo po yung last video ko mga idol. At makikita nyo po doon ang klarong paliwanag ko mga idol. So mamaya mga idol, bilang finale ng video na to, pag-uusapan po natin ang solusyon sa bagyo na hindi naiisip ng bangag nating Pangulo. Ewan ko kung hindi lang ba talaga alam ni Bangag ang solusyon na yon o sadyang ayaw niya lang talagang gawin dahil incompetent nga siya. At gaya nga po ng sabi ko sa inyo noon mga idol, may solusyon po ako sa inflation. May solusyon ako para hindi na mamanipula ang resulta ng eleksyon. May solusyon din po ako para magkaroon tayo ng totoong survey. At may solusyon din po ako para magkaroon tayo ng perfect government system. At kabilang sa mga solusyon ko mga idol ay kung paano pipigilan ang pagpasok ng bagyo sa Pilipinas. Does it sound crazy? Yes, it is. I have tons of ideas in my head. Kaso ang problema, wala akong pera para gawin yung mga yon. Pero kung kasing yaman ko lang si Bangag, putya gagawin ko yon. For the sake of all the Filipinos na laging nasasalanta ng mga bagyo taon-taon. But unfortunately, hindi po ako mayaman. Pondohan niyo ako guys at ako ang gagawa ng mga yon. Sabay ganun eh, no? So mamaya pag-uusapan natin yan mga idol. Okay ba? So ngayon naman mga idol, samahan niyo muna akong uminit ang ulo dito sa ating Mr. Riyoh Reels Talk. Let's go! So ang paksa ng Reels Talk natin mga idol ay ang bagong sistema ng corruption sa LTO. At kung second-hand buyer and owner of vehicle ka, eh talaga namang mabibwisit ka dito. Tara guys, simulan na po natin.
Ako yung seller, siya po yung buyer. Opo, ito po ay motorsiklo o kotse. Okay. Ano po ang obligasyon ko bilang seller under the order?
Okay, good question from Idol Ted. Tingnan natin ang sagot dito ng ewan ko kung speaker ata to ng LTO or what.
Ito guys, I will give you an example. At ang ibibigay ko nga pong example sa inyo ay yung nabili po naming second hand na kotse. Okay ba mga idol? Let's go.
Ikaw po bilang nagbenta po, Manong Ted, ikaw po ay required na mag-report po sa LTO regarding po doon sa bentahan niyo po ni DJ Chacha.
Okay. So required pala na mag-report sa LTO ang seller ng vehicle ayon po sa bagong sistema ng LTO. Okay? Pero ako guys, bilang namili ng second hand vehicle, syempre di pa po namin afford makabili ng brand new. Pero someday, wish ko lang. Ang pagkakaalam ko lang mga idol, nagkaroon po kami ng notarized na deed of sale nung binilan po namin ang kotse namin. And as far as I know, hindi nag-report yung seller sa LTO last year. Kasi wala pa naman ganitong klaseng sistema or rules ang LTO, di ba? Kaya syempre, hindi po i-report ng seller ang bentahan namin. Matik yun, di ba?
Okay, magre-report ako sa LTO na ibinenta ko yung aking motor vehicle dito kay Chacha at ako'y magsusumite ng mga document ng
Yung ORCR po ng sasakyan, yung dito, tapos ID po ninyo at ni DJ Chacha.
ako po
So klaro yun mga idol na ang dapat mong isumite ay ang ORCR, deed of sale at ID po nung seller at nung buyer. Ayon po yan sa bagong rules ng LTO, okay?
magre-report dito sa pinakamalapit na LTO office, hindi doon sa pinagrehistruhan ko ng aking sasakyan.
Opo, pwede po sa pinakamalapit po na LTO office at pwede rin po ito via online submission.
Okay.
Okay, pwede sa pinakamalapit na LTO office sa inyong lugar or sa online.
Ilang araw po ibinibigay sa akin ng order na ito para ako mag-report sa LTO sa aking pong ibinenta sa sasakyan?
Ayos.
5 araw po, Manong Ted.
Ilang araw?
5 araw po, 5 araw po, Manong Ted.
Okay. 5 araw ang ibinibigay sa akin.
Okay, 5 araw.
Okay. At kapag hindi po ako nakapag-report nito sa takdang panahon o totally po hindi ako mag-report, ano po ang penalty sa akin?
Okay.
20,000 po, Manong Ted.
20,000? Imagine that mga idol. 20,000! Mga hayop kayo.
20 mil ang ipapataw sa akin na multa.
Opo, Manong Ted.
Okay. Kapag hindi ako nag-report nito sa LTO na ibinenta ko ang aking sasakyan.
Putragis na yan.
Opo. Sige.
Opo.
Okay, doon muna tayo ha. Si Chacha po na bumili ng aking auto. At meron din siyang kopya po ng aking driver's license, ID ko at ng deed of sale. Opo. Ilang araw po naman, ano po nakatoka sa kanya?
Siya naman po ay dapat i-transfer na ang sasakyan na kanyang nabili po sa inyo within 20 working days po from the execution of the deed of sale.
Okay, so 20 days ang binibigay sa buyer na panahon para maiparehistro at maipalipat niya sa pangalan niya ang nabili niyang second-hand vehicle.
Ako guys, ito ah, this came from my own experience. Okay? Nung nabili namin yung kotse namin, hindi namin agad na parehistro. Siyempre pinag-ipunan pa namin. Kasi ang pagkakaalam ko, maraming taon na hindi po pinarehistro yun nung huling may-ari. Okay? October namin last year nabili yung car na yon. Pero I think February po this year namin pinarehistro yung kotse. Along with those years na hindi binayaran o pinarehistro nung may-ari. Okay? So inabot kami ng I think kulang-kulang 10,000 ata. Dahil ilang years of registration yung binayaran namin eh. May penalty pa atang kasama yon. So syempre kami na ang nakabili ng car. So gusto naming ipalipat sa pangalan namin ni Mrs. para maging legit na sa amin na yon, 'di ba? So in-apply namin doon na malipat sa amin yung pangalan ng car. Pero guys, ang sabi, kailangan pa daw maipa-confirm sa LTO Pangasinan. Kasi doon po nakaregister yung kotse. Baka daw abutin pa ng 1 month yon. Okay, so February yun mga idol ah. So after 1 month, bumalik kami. Ang sabi wala pa daw. Kinuha nung LTO agent yung contact number namin para daw balitaan kami pag meron ng sagot yung LTO Pangasinan. Pucha hanggang ngayon, magno-November na, di pa rin kami kinokontak. Di ba ang cute? Wala kasing lagay yun mga idol eh. Kaya siguro di agad nila inasikaso. Pero kung naglagay siguro kami, siguro aasikasuhin nila yun agad. No? Kaso wala eh. So paano yun? Kasi before this system came, nag-attempt na kaming ipalipat sa pangalan namin ang nabili naming car. Pero dahil makupad ang sistema ng LTO, pucha hanggang ngayon, di pa rin po namin napapalipat sa pangalan namin. So ano yun? Damay pa rin kami dyan? So magbabayad kami automatic ng 20,000 pesos? Nakakapang-init ng ulo, di ba?
Okay, so 20 days po, magmula noong pong 20 working days, magmula po nung notaryuhan yung pong aming deed of sale.
20 working days po.
Okay. Ano kapag hindi niya po ito naipatransfer po ng pangalan yung motorsiklo?
20,000 din po, Manong Ted.
20 mil ang
Grabe, no? 20,000 din mga idol. Grabe.
kanya pong kaparusahan. Kapag hindi siya nakapag-file po ng change of ownership within 20 days, magmula po ng notaryuhan yung pong deed of sale. Okay, opo.
Opo, Manong Ted.
Kailan po ito effective, attorney?
Ito po ay na-publish po noong August 30, 15 days after po, naging effective siya. So September 16 po, Manong Ted.
So effective
So effective siya mga idol nung September 16. Anong date na ngayon?
po ito September 16, 2024.
Opo, Manong Ted.
Okay. Doon po sa mga nangyari na na mga bentahan, before po inilabas ito pong memorandum na ito, administrative order na ito noong August 30, ano po ang mangyayari doon sa bentahan po ng motor vehicle before na ito po inilabas na order?
Yan. Yes. Pucha, ayusin mo ang sagot mo, attorney, ah.
Marami nag-aabang sa sagot mo.
Nakasaad din po sa ating administrative order, Manong Ted, na meron po silang, para sa seller, meron po silang 5 araw para mag-report at para sa buyer, 20 working days para po i-post yung transfer from the effectivity of the administrative order, which was noong September 16 na po.
So ibig sabihin po, lumalabas na retroactive po ito.
So tama, retroactive nga po ang batas na to mga idol. Pucha, imagine, binigyan daw ang lahat ng 5 days after maipatupad itong bagong rules na to. So anong date na ngayon? Isang linggo na lang, magno-November na. So meaning, lahat tayo na di nakakaalam ng bagong rules na yan, matik, magmumulta po tayo ng 20,000 pesos mga idol. Hayop, di ba?
Yung binibigyan po natin ng fresh period po yung mga <clears throat> nagbenta before the effectivity ng 5 araw at 20 days from the effectivity po ng administrative order.
Attorney, to answer my question po, retroactive ito.
Gago.
Meaning, kung ibinenta ko yung kotse ko 10 years ago, ibinenta ko yung motorsiklo ko 5 years ago, ibinenta ko yung auto ko 1 year ago, sakop ako ng order na ito.
Opo.
Puta nyo. Di ba? Pasensya na guys ha. <laughs> Mapapaputang ina ka talaga sa galawang ito ng LTO, no? Yup, grabe.
So, retroactive, tama?
Opo.
Okay. And then, ang multa dito, malaki. 20 mil doon sa seller, 20 mil doon po sa buyer. Ano itong sinasabi na meron pong 40 mil na multa under Section 4.3 ng naturang order?
What? May 40K pa? Pucha, di pa sila nakontento sa 20K ng buyer and seller? Anak kayo ng 40K, oo.
Ito po, Manong Ted, in case po na wala pong reporting at wala rin pong transfer. Kaya nagsama lang po yung dalawang 20 mil po, Manong Ted.
So kung
Ah, okay. So pinagsama lang pala. Akala ko may iba pa eh. Pucha, marami nang nag-iinit sa inyo. Alalahanin nyo yun.
ako po ay nagbenta ng motorsiklo ko 1 year ago, <clears throat> hindi ko ito na-report sa takdang panahon na 5 araw magmula nang ito po ay maging effective. 5 days lang ha. So ibig sabihin, sa ngayon, marami ng violators dito kasi walang alam sa order na ito.
Correct. Ganun nga ang kalalabasan niyan, putragis.
Sa ngayon po, ang dami nang mumultahan ng 20 mil dito. So nangangahulugan po na kung ako ay hindi nakapag-report ng aking sale, ng aking motorsiklo o sasakyan, at hindi rin ito na iparehistro ng change of ownership, ang magbabayad po yung seller ng 40 mil na multa.
Yung seller and buyer po, Manong Ted.
Paano yun? Tigka 40 mil kami?
Hindi po, tag 20 mil po, Manong Ted.
Opo.
Grabe, no?
Sir, attorney, paano mo mumultahan ng pagkalaki-laki ang isang tao Nang hindi niya alam noong kanyang ibinenta ito, noong panahon na iyon, na ito ganito kalaki ang multa.
Yes, Manong.
Hindi ho ba, sir, basic po ito na maaari ituring ito na ex post facto law o ex post facto order?
Tama, di ba? Dapat naman talaga ganun eh. Putya kung meron kayong, alam niyo yun, yung consideration ba, di ba? Kung meron kayong ganun, dapat ganun ang ginawa nyo. Kaso hindi eh. Mga hayop kayo sa pera, hayop kayo. Di ba? Imagine 20 mil, maiintindihan ko pa kung 500 o 1,000 eh.
Tama.
Putya, 20 mil, imagine that. Grabe kayo.
Opo, Manong Ted, kaya po yung 20 mil po ay nanggaling po ito sa provision po ng Motorcycle Crime Prevention Act. Meron din po kasi nakalagay nakasaad doon na kailangan i-report po ang lahat ng pagbentahan. Ngayon po,
Oh, sa motorcycle yun. Hindi sakop ang lahat, gaya ng iba pang mga vehicles like cars or vans or even buses. Pang motorcycle po ang batas na yan. Okay?
kaya po tayong period, transitory period po, after the effectivity for those sellers po na mag-report po sa mga nabenta nila 1 year ago, 2 years ago, para po mai-record doon sa sasakyan na kinaibenta na po nila ito. Para po ito din kasi sa kanilang ikabubuti dahil kung may mangyari pong aksidente doon sa sasakyan na yun, ay
Yes, sir. Opo. I mentioned that already, attorney. Yung purpose nga rito, wala ho tayong question sa magandang adhikain. Pero kung ang pinagbabasehan po ng 20 mil, attorney, na multa ay doon sa Motorcycle Crime Prevention Act na ito na binabanggit nyo, eh ba't kasama dito yung motor vehicles na mga sasakyan, kotse at ilang pang sasakyan?
Correct. Eh, pang motorcycle ang batas na yun eh, di ba?
Opo, Manong Ted, this is to synchronize po yung magiging requirement po ng mga bentahan, mapa-motorsiklo man po o mapa-sasakyan man po.
Opo. Pero kung 20 mil ay may pinaghuhugutan kayong batas tungkol doon sa mga motorsiklo, ano ang legal basis mo na para patawan mo rin ng 20 mil na multa sa nagbebenta ho naman ng kotse, eh saan ho nyo hinuhugot ang legalidad doon?
Correct. Grabe. Lahat po ata ng naiisip kong question na itatanong ni Idol Ted Failon. Pucha, ang talino talaga ng taong to. Kaya idol ko to eh. Good job, Idol Ted.
Ito po ay under naman po sa 136 na sa Land Transportation po na may kapangyarihan po ang ating Assistant Secretary to issue rules and regulations regarding one of them is regarding the transfer of ownership po.
Opo, naiintindihan
Pucha. So LTO chief lang ang nagpatupad ng rules na yan? Nako. There are two-way possibilities dito mga idol. It's either corrupt at malaki pa ang gustong ibulsa na pera nung LTO chief na yon, kaya niya ito pinapatupad, or ginawa ito nung LTO chief dahil inutos sa kanya ito ng bangag nating presidente.
Yun lang po ang two-way possibility dito mga idol. So which one kaya? 'Di ba?
Po natin yung poder ng ASEC, ano po, ng LTO chief to issue po orders, ano po, para po nga sa maayos po nagpapaparehistro. Pero bakit po 20 mil? Bakit hindi 1,000? Bakit hindi 2,000? Hindi ho ba ito masyadong exorbitant o sobrang laki po ng multa?
Tama. Pucha, sobrang laki ng 20K na multa. Just for that. Pucha, hayok na hayok sa pera lang si LTO chief at si Bangag ah. Imagine 20K per second-hand vehicle owner. Ilang milyong katao yan. Sabihin na natin 1 million na lang kamo kunwari ang second-hand vehicle owner. Eh di ilan yun? 20 million na agad yun, no? Shit. Easy money, no? Grabe.
Kasi po, Manong Ted, yun nga po, para sa motorsiklo po, nakasaad na po doon sa batas na 20 mil. So, we just synchronize po yung, para parehas naman po ang penalty ng motor at saka ng motor vehicle po, Manong Ted.
Boss naman, attorney ka pa naman. Puro lang kayo assumption, eh, no? Hindi po pwedeng sabihin na dahil 20K po kasi ang multa sa motor, so dapat po consider na same lang po sila ng iba pang mga uri ng mga vehicles. Okay ka lang ba? There should be a specific law for that. Or amend that particular law, di ba? Hindi yung sinasabi nyo lang na consider po na kaparehas lang na motorcycle ang iba pang uri ng vehicles. Huwag boss, ha? Huwag nyo kaming gawing tanga.
Okay. So, kung sakasakali po, ano, meron kayo binabanggit na kaninyo ay grace period, saan po sa provision ng lagay yun?
Nasa Section 5 po, Manong Ted, yung transitory period po.
<laughs>
Mhm. Opo.
Okay, Section 5?
Saan po particular dito? Kasi bilang po ang 5-day po, for reporting and 20 working days para po sa transfer of ownership. So, kaya nga po kung binenta ko yung sasakyan ko po 1 year ago, kung magkakukumahog ako ngayon dito iparehistro ito, eh, lampas na po itong 20 days na ito kasi October 21 na po ngayon eh.
Tama.
Opo, Manong Ted, andun po sa may dulo po ng 5.1, yung 5 day at 20 day working period shall commence from the effectivity of this state administrative order.
Tama.
Correct, sir. You just mentioned that. August 30 po ito na nailathala sa UP Law Center. So bigyan mo ito ng 20 days. Alright? Eh ngayon po kasi eh, October 21 na. So ito, kapag ako ngayon ay pupunta sa LTO, dala ko yung deed of sale ko 2 years ago, 3 years ago, at i-report ko sa inyo, bayad pa rin ako ng 20 mil sa inyo.
Case to case po, Manong Ted, kung mai-justify po natin
Sagutin mo ah. Sagutin mo yung tanong, attorney. And the answer is obviously yes. Inadmit niya na kanina na retroactive ang batas na yan, di ba?
kung na bakit hindi natin nagawa po ito, liberal naman po ang construction, ang pag-construe po namin sa mga road ng
Napatawa na lang si Idol Ted, eh, no? So ano yun? Pwede po pala kaming magrason doon sa LTO office, ganon? Para maging kaming exempted na magmulta ng 20K, ganon ba yon? Anong klase yun?
Attorney, Eh, sorry, sorry. Naunawaan ko, mahihirapan kayo sumagot, no? Mahihirapan kayo sumagot kasi anong case to case, sir? Eh, malinaw, malinaw dito. Wala naman nakalagay dito na late reporting will be dealt with case to case basis.
Oo, tama.
Eh. Di ba? Kaya ang tanong dito, nagkaroon ba ho ng konsultasyon dito bago ho kayo mag-issue ng ganito pong medyo, again ha, walang question sa adhikain, ano ho, walang question po sa inyo nangyari for question.
Tama. Oo.
But the end does not justify the means perhaps. Ano ho, kung ganito po na ang lalaki ng multa and then retroactive pa. Walang sinasabi dito na ito po yung lahat ng sale effective. Dito ho, 10 years ago, sakop ka pa nito eh. Even 20 years ago, sakop ka pa nito, sir. Oh, nagkaroon ba ho ng consultation, sir, dito?
Opo,
Oh, oo daw. Oh, sino ang kinonsulta nyo para ipatupad yung stupid LTO rules na yan, boss? Kanino? Kay Bangag? Aba, natuwa yun sigurado si Bangag, no? Nung nalaman niya yan, pucha, aba okay yun ah. Easy money tayo dyan ah. Kaya in-approve. Ganun ba yon?
Manong Ted, ito po, katulad nga po ng inyong nabanggit, yung ating intention po dito. Marami po kasi nahuli, maraming mga magka-problema po sa amin na wala po sa pangalan po nila yung kanilang mga daladalang sasakyan o motorsiklo po. Opo. And ito nga po yung problema na matagal na pong nararanasan natin na marami pong hindi nagko-cause ng transfer.
Yes, sir. Yes, sir. Oo nga po.
Kaya,
Oo, hindi, sir. Oo nga po, sir. Wala na ho tayong question doon.
Correct.
Sarado na ho tayo doon, sir. Totoo po ang magandang adhikain nito. Ang punto lang po namin, bakit po ito retroactive at bakit po ang laki ng multa? Kasi po kung ako, eh, ngayon ko lang nabasa to, ako ngayon ko lang nalaman ito eh. Kung hindi pa ho nabalita.
Tama.
At marami ho nga nakikinig sa atin, hindi rin po alam ito. So kung magkukusa kami, pumunta sa LTO, eh bawat auto na binenta namin sa kaming auto, eh 20 mil bawat isa yon.
opo, ganun na nga po.
Putragis na yan.
Manong Ted.
Oh, wow.
Grabe, no? Inang yan. Ito dapat ang imbestigahan ng Tuwadcom Committee, mga idol. Parang masyado yung ginagatasan ng taong bayan eh, no? Buwisit tong LTO na to, grabe.
<laughs> Okay, sige.
Kasi marami po, katulad po, marami
Sige. <laughs> Sige po, ito po, attorney, ha. Ganun nga daw mangyayari. Ito, attorney, ha.
Tinawanan niya na lang eh.
Ano itong magiging penalty? Kasi, ang sabi dito, no? Alright, kapag daw ho hindi mo ito nasunod, no? Yung reportorial, yung pag-report mo na ibinenta mo yung auto mo. Kapag hindi mo rin ito nairehistro, ang sinasabi dito, no? The LTO shall cause the appropriate alarm tag on the said motor vehicle or motorcycle and the driver's license of the seller or his authorized representative. Ano ibig sabihin po noon?
Ano yun?
Anong ibig sabihin noon? Anong mangyayari po? Opo, kapag nalaman ng LTO na hindi mo na i-report yung pagbebenta mo ng kotse mo at ikaw eh magkakaroon ng alarm tag doon sa kotse, okay na yun kasi bahala na yung seller doon, yung buyer doon, pero yung lisensya ng may may-ari, anong gagawin po kapag nakatag?
Yung sa lisensya? Putragis, anong gagawin nila dun?
katulad din po ito sa sasakyan, Manong Ted, kapag naka-tag po o naka-alarm po yung lisensya, wala rin po, hindi rin po sila makakapag-transact sa amin sa LTO. So kung due na po for renewal, doon po makikita na meron nga po ibinenta na sasakyan na hindi po na ililipat doon sa pinagbentahan niya.
Okay, so
So pag nag-renew po siya ng lisensya, malalaman po niya ito na meron po siyang dapat ginawa
So ako yung seller.
Opo.
Ito po ay motorsiklo o
Wow. So walang lusot, boss, no? Grabe ang LTO chief na nagpasa ng rules or sistema na yan. Pucha, sobrang kurap. Grabe. Pero guys, alam nyo ba na pwede mag-trigger ng people power tong gantong galawan, mga idol? Pucha, wala ka nang kwentang presidente. Puro pa pagpapahirap sa tao ang mga pinagagawa mo sa mga tao. Lalo na dyan sa LTO. Pucha, sa bagay, isa ang LTO sa numero unong pinagkukunan ng pera ng gobyerno. So ang lumalabas mga idol, parang gatasan ng gobyernong to ang mga vehicle owners. Dahil sa mga emission test, rehistro, lisensya at kung ano-ano pang mga serbisyo. Well, wala na po tayong magagawa dyan. Kaysa naman walang mag-regulate sa ating mga nagmamaneho, di ba? Mas mahirap yon. So kayo guys, ano po kaya ang netizen sentiments nyo sa galawang ito ng LTO? I-comment nyo lang mga idol ang inyong mga saloobin sa comment section. Ayos ba? So ngayon naman mga idol, itatakal na po natin ang solusyon sa bagyo na hindi man lang naiisip gawin ng bangag nating Pangulo. Imagine that. Well, wala na po tayong magagawa dyan mga idol. Bangag nga eh. Tingnan nyo na lang mga idol ang video na to na kung saan para siyang nauutal-utal dito. Watch this.
We need to get all the best data that we can.
Grabe, di ba? Napabuntong hininga na lang siya eh, no?
Well, I think we're
<laughs> Ano ba yan, Mr. President? Umayos ka nga. Wait.
reasonably well prepared. The power is going to go out, whatever we do.
Nasuka ka ba, Mr. President? Di ba? Ano ba nangyari sa taon to?
We just follow our regular procedure. We take down the power when it is not safe to keep the cables.
Iba namang klaseng taon to. Klaseng presidente meron tayo, mga idol. Sobrang stress ni Bangag, you know? Ito guys, ang pinakawalang kwentang presidente na nakita ko sa buong buhay ko. Sa totoo lang. Imagine niyo guys yung sinabi niya dito. Oh. Tignan niyo to. There's nothing we can do except wait for it to pass. Imagine that. Alam niyo ba guys si PRRD? Na noon ay 2 to 3 days before the typhoon hit the country, nakaready na lahat ng mga tao ni PRRD sa mga lugar na posibleng tamaan ng bagyo. May kumanda agad siya sa mga sundalo, sa MDRRMC at sa lahat ng mga ahensya, DPWH, or sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno na pwede makatulong sa mga taong pwede maging biktima ng bagyong darating.
Pucha, itong presidente ngayon basura eh, no? Imagine sinabi niya as soon as we get in daw, saka daw sila makakatulong sa mga nasalanta ng bagyo. Eh nung panahon ni PRRD, nasa loob na sila lahat ng lugar ng mga masasalanta ng bagyo. Kaya no hassle sa kanila ang pagbibigay ng tulong sa mga nasalanta at ang pagre-rescue. Diba? Kaya nga, ang layo ng disaster response performance nila ni PRRD at itong bangag na presidente na to, eh, no?
Tama.
So now, pay attention mga idol. Okay? Do you guys believe in prevention is better than cure? Again, uulitin ko guys ha. Do you guys believe in prevention is better than cure? Ako guys, I believe that. So yun po ang dapat na gawin ng gobyerno natin is to prevent those typhoons to enter the Philippine area of responsibility. So prevent it. Kasi guys, pag nakapasok na yan at marami nang nasalantang tahanan, kabuhayan at mga mamamayan, nasa cure part na tayo nung binigay ko sa inyong kasabihan. I have many ideas in my head. Wala lang po talaga akong pera para gawin yung mga ideas na yun. Pero kung mayaman lang ako guys, gagawin ko talaga to. Para wala na kahit isang bagyong makapasok sa Pilipinas. So ano ang ideyang naiisip ko para hindi na makapasok ang mga typhoon sa ating bansa? Ito guys ha, punta kayo sa YouTube mga idol and search for HAARP. HAARP. Ang ibig sabihin nun mga idol ay High Frequency Active Auroral Research Program. And you will see kung anong kayang gawin nito mga idol. Di ko pwedeng i-explain sa inyo kung anong kayang gawin nito kasi baka madali na naman ako ni YouTube eh. Pero search you guys kung anong kayang gawin ng HAARP. Dapat magkaroon yan sa part ng Bicol Region, sa bandang Catanduanes. At makakaasa kayo na kahit na isang bagyo, walang makakapasok sa Pilipinas. Oh, binigyan ko na ng free idea ang bangag administration na to ah. Pucha, kontakin nyo na ang mga scientists natin sa DOST and ask about HAARP. At pagawin nyo sila sa bandang Catanduanes para ito ang pipigil sa pagpasok ng mga bagyo dito sa Pilipinas. Ngayon, binigyan ko na ng idea ang ating gobyerno. So please, gawin nyo to for the sake of all Filipinos. Nag-rhyme lang po ako. Okay? So paano guys? Kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.